Problema daw doon. Di ba na inaayos natin yun, huwag kayo mag-alala. Yung signal lang po naman yan, yung wifi kasi inaayos natin. Anyway, so mamaya pa ako magtatanong, maganda kayo. Kung nanood kayo kanina ng Wowowin, may mga tanong ako dyan. So humanda na kayo sa tanong. Ang dami ho nag-i-email, ang dami nag-ano sa amin. Ayan, siya, pati mga telepono, binigay na. Sige yo, pipiliin ko lang yan. Kung madadagdagan natin kahit labing lima para bali one hundred fifty thousand yun pa ngayon. Okay lang yan. Basta may pamilya tayong matulungan. Siyempre, huwag natin iasa lahat sa gobyerno. Gumawa din tayo ng paraan para matulungan din natin. Isipin nyo, ilang, ilang milyon ho tayo ng mga Pilipino na ngayon nakakulong. Pero pinaka-importante yun, malalaman natin ano mga nangyayari. Also, ano to? Sa F B, eto to. Hmm. Viewers natin, seventeen thousand seven hundred. Comments, eighty-one thousand two hundred. Likes, eighteen thousand four hundred. Shares, five thousand nine hundred sa F B yan. YouTube, five five. O, eh, sa YouTube, magdagdag kayo. Kasi two million, mahigit tayo, two point three million na po ang subscriber sa YouTube natin. Kaya kung gusto magsama-sama tayo, pag kinumbine natin yung Facebook, YouTube, more than five million po kayo. Eh, pasensya na kayo kung sampu, labing lima, twenty, dalawampu mabibigyan natin ngayon ng mga panalo. Gagawin natin yan. At uh, uh, titingnan natin, ha? Okay, ano pa ba? Wala pa yung mga ano? Tanungin nyo nga kung mapapalabas sila yung mga nabigyan natin ng five thousand. Ha? Pero bago lahat, ito. Ano dapat yung gawin? Ito na, pababasa ko na sa inyo. Ayan. Wowowin YouTube channel at mag-subscribe. Live din ho tayo sa Twitter. Ito ha, pumunta lang po kayo sa Wowowin YouTube channel at mag-subscribe na. Ayan po. At yan o, live din tayo sa Twitter at sa G M A website. I-P M o, o i-personal message nyo na po ang inyong kompletong pangalan, address, cellphone number sa Wowowin Facebook page. Pakishare ang live video na ito sa lahat ng friends nyo sa Facebook at siyempre sa YouTube po. Alam mo, kahit pa paano, eh, kahit sampu lang kayo, labing lima, sa araw-araw, may natutulungan tayo ating mga kababayan. Ayan ha, picture nyo, ayan. Ano dapat yung gawin? Ayan, importante po yan ha, i-share nyo yan dahil importante po ito dahil uh, mas maraming nakakapanood, mas maraming may chance na ma may mabigyan tayo panalo. Ito, pinakita namin sa inyo ano yung aming studio na ginawa. Maliit lang po ito. Studio for Wowowin Tutok To Win. Yan. So, sa mga nagsusubscribe, mga nanonood ngayon, hintay lang kayo. Tatawag ako mamaya, ten thousand. Tungkol naman sa Wowowin. Diba, alam niyo naman kanina, naka-replay kami. Saan ginawa? Anong ginawa doon? Sino kumanta? Diba? Sino nag-guess? Okay. Maswerte kayo. Sa marami yung nagpapadala ngayon. Ayan, nagsasend ng ano, message ng dami-dami na binibigay yung mga telepono.
Ako lang ho ang po pwedeng tumawag sa inyo. Baka may manloko sa inyo, ha? Okay, uh, huwag kayong maniniwala. Actually, yo, yung mga nabigyan ng Thursday to Friday, nakakuha na nila lahat yung pong panalo nila at nakapamili na po sila ng kanilang mga kailangan.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!